Hi guys! Welcome to my vlog for today's video, guys. Pupunta naman kami sa Pasay, makipagkita sa tiyahin ko, si Yaya P. At mga pinsan ko, guys. Kaya pupunta kami, kasama ko si Rodrigo. Rodrigo, where are you? Come here dito. Naku. Nawala yun. Oh, guys, ang ganda ko. Oh my God, bakit ganyan talaga ako? Okay. Pupuntahan natin si ano, si brother.
Hindi si brother mo, una-una na.
Kaya
yung suot ko. Ah! Umangat na yung suot ko.
Hayaan mo. Ang dami tricycle, guys. Naglalakad na kami papunta doon. Habulin mo si brother. Uy! Wait lang.
Finding brother.
Brother, where are you?
Oh, finding brother daw.
Ito si brother dito. Ayan si brother. Oh, kaming tatlo. Kaming tatlo papunta doon sa Pasay, guys. Okay, abangan nyo na lang, guys. Papunta kami doon. Dito kami, guys. Si Kuya Nestor, guys. Nakasakay kami ng tricycle. Then, kanina, nag-cash in muna kami doon sa Uncle Sam. Kaya, hindi na lang ako nag-video doon sa loob. Ha? Maglakad. Guys, lakarin na lang namin pala. Papunta kami Maricaban. Sa kanila Yaya P. You know, ayan si Brad. Si Brad ang nauna. Kasi, siguro wala kaming pera. Kaya lakarin na lang namin. At saka sayang kasi, guys, malapit lang naman. 5 star. At saka nawala na pala ang peltrang ko dito. Yan lang. Lakarin na lang. Sige na, mauna. Gusto pa rin niya mag-vlog.
O basta mo lusot ang sidecar nga puti mo, ito ito.
Alam mo guys, nandito na kami sa Maricaban. Kaso lang, nagtanong-tanong kami, hindi namin alam kung saan yung anong ano yun.
Anong kalye. Kaya, naligaw na kami. Dito kami sa labas. Hindi namin alam kung saan na sila. Kung anong lugar, anong street. Kaya i-chat namin ang apo niya. Guys, ito na nga yung kalye na yan. Imbes nga i-surprise namin, baka kami ang ma-surprise. Nawala, saan na sila? Sabi ko dito na kami sa Barangay 179.
179 ba talaga to?
Ngayon, ano ba yan guys? Imbes nga i-surprise.
Barangay 178 Maricaban.
Mao na lagi noon ate hindi nga.
Sabi daw Barangay 179. Eh ngayon, pinuntahan namin Barangay 178. Ito, nagkadaligaw na. Nilalakad lang namin guys. Ngayon, hanapin namin yung Barangay 179. Dito kami sa highway. Ayan guys, highway oh. Yan, nilalakaran namin guys sa highway. Abangan na lang natin. Abangan nyo na lang guys. Pagdating namin kasi nasa highway pa kami. Kung magkita pa talaga kami magtiyahin at saka magpinsan. Mo guys, wala talaga yung kasama ko guys.
Oh, ay.
Sabi nila diretso-diretso sila.
Wala ka mao daya.
Ngayon, sabi ko diretso-diretso sila guys. Sabi ko magtanong nga ako sa mamang pulis. Tinanong ko guys yung mamang pulis, silang dalawa nagdiretso. Sabi ko mamang pulis, saan po ba yung 179? Naku, lumagpas kasi 178 pala, diretso-diretso yon, 179.
Mao lagi ko.
Ay di, kung ano naman ako. Pagod talaga. Hindi kasi nila kailangan, dapat sabihin na kailangan
Hindi ka rin kasi nagtatanong sa kachat mo. Sa kachat mo, hindi ka nagtanong. Sabi mo,
nandiyan si Magta. O magtatanong.
Ah, siya pa rin magkana ka dito.
magtatanong.
Okay guys, balik na naman kami guys. Abangan nyo na naman kami guys kung saan talaga kami makarating.
Mao lagi.
<laughs>
Basta to kaliha mao na to.
Una na si Bunso guys, tingnan mo guys. Tapos, ngayon kung hindi kami nagtatanong, hindi naman namin alam. Nagtanong na naman ako guys, doon sa mamang ano, pang-anim daw.
Oh, kani St. John mao na ni.
Oh, anim. One.
Mao lagi mao na ni kaliha. Na St. John.
Pang-anim na ano.
Bye. Kali.
Pang-anim na an street.
Saint John, ito to. Saint John.
Ayan na guys, hanapin na namin ang 56 na number kasi nandito na kami sa Sinchan. Ang hirap naman ng paglalakad namin guys. Nagkandaligaw-ligaw, kailangan may magtatanong. Ano number?
54 yan.
Kaya mo yung... Ano? Pre! Ano ba? Mabunot nyo naman dyan, ha? Ano nga gawin?
Number 56.
Eh, boss, sino po hinahanap niyo, boss?
Number 56.
56? St. John po ba?
Ah.
Ano po pangalan?
Ano mo yun si Julito Labata?
William. Oh, Julito Labata? Juling?
Juling yung napaan. Oh.
56.
56 po.
56?
Opo.
56 daw. Ah, baka dito po yan, eh. 56 na ito, 56 na to eh.
Ah, baka sa loob.
Baka ito. Mali nakalagay.
Ano pangalan, te?
Imalin.
Eh, mali.
Juling.
Sino ba kanina ba pangalan?
Ayan, dito na kami guys. Andito na kami sa bahay nila, hindi namin alam. Katukin mo nga anak. Katukin mo.
Bukas nga yung pinto, nagulat ako na open eh.
Okay na sa.
Nana, dumating na kami guys, oh.
Iya, pe, mula ko na ba to?
Pero wala man siya Yapi.
Kami pe.
Daghan hinog saging.
Kita mo siya, Pe?
Pa dito nagsundo lagi ko ninyo.
Ha?
Ito nga.
Siya, Pe?
Oo.
Oo.
Ay, sino kasama?
Sabi nga kasi ni Ana, ano, pupunta na daw siya dito.
Na.
Karon pa to.
Wala, pabalik na.
Ayan na, oh, dumating na yung tiyahin ko.
Aray ko na.
Oh, ayan, dumating na kami. Nagkandaligaw-ligaw.
Katong hingadto ko sa kuan ninyo masaw na dito ngadto mo ko.
Oh, ayan, nagkaligaw-ligaw na kami, guys.
Juling ko iskina dito.
Danawa mo sa una.
Dito ka baan.
Kami nawa, alam mo ba, nagbaktas kami mula doon sa may babaan.
Doon kami dumaan sa kabila eh.
Kasi sabi niya, magbaktas rata.
Sumushortcut pala kasi kayo eh.
Di.
Ade, nagbaktas me?
Pwede mo sakay, pahunong mo diha sa barangay hall, barangay.
Hindi nga kami nagsakay.
179 oh.
Kami.
Mula doon sa dulo, binaktas ra namo.
Oo.
Sa pagnaog niyo sa MRT?
Oh, hi Ginny, ayan na.
Oh. O sa kanang jeep nga ome.
Oo, naghahanap kami.
Nagbaktas nga kami.
Wala mo sakay sa wala mo sakay tricycle
Ayaw mo maniwala.
Hara mang
na.
Mercury ba?
memorize.
Guys, dito na, ano, okay na?
Okay na.
Guys, dito na kami. Ngayon, si Yaya bumili ng ulam. Chicken pa, oh.
Dala ko yun ay.
Tapos, kakain na kami, guys. Samahan nyo kami kumain. Iikot mo na yan.
Ano to yo? Ikaw din, pero
Ano lagi? Ngano?
no?
Mahadlok magkang kamera. Ang sama siya.
Pagwa para mga kuan ga amurado, bigla bata na mahadlok. Tama?
Because daw, because the gravity of the earth. Isa, kay ibutang na ning kalokohan ni mama.
Ano na? Dili ka, upo.
Di, muligpit ko ditong Jenny.
Ay ka na guys, kain ka na.
Ang sige, wala sa mga ron. Tuyo.
Nara na highway.
Asa pa ito ba? Oh, petition.
Pa, diretso rin nga eh.
Dili dong.
Kay kahoy mga simbol mga kabinet ba.
Kita.
Ito na trabaho dito.
Yes.
Unsa man ang vlogger, makita ta na.
Diyan sa bata dito.
Yaya, isama mo.
Na.
Doon kita yaya.
Ang layo man! Asa man ako ni butang?
Nakita mo ganina wa.
Ang bata gyud na makagilangin.
Gipakita na ako si Ja.
Para sila kasi
Oh.
Tawo sa taas.
Ang marina, ang huli na ko.
Dodong. Wadong.
Ano ako ni butang?
Dong. Wadong. Naitawo sa taas.
Wa, ikaw.
Lan lagi sinilas.
Diden, trabaho diden.
Ma, come here.
Ingog, mumanhis Jocelyn ron.
Ha?
Ingon mumanhis Jocelyn kay maghatod sa bata.
Ang dami naman dito.
Wow, tare.
Wa man.
Pagkagaling, galing sa Cavite. Di ko! Mabitong giatag na ako nimo kay magkuan ko, magtoyo ko.
Tuyo.
Na, dili kaya oh.
Yara!
Dili. Na, mula oh. Dati ko yung lingkod, pasang sa di mo lingkod.
Ocho singko kami na. Gamit ito no.
Gabas-gabas na nila.
Lingkod na.
Ikaw da, nakikita ang video.
Alang ligo ni amin na yan no. Dito.
Ha? Ha?
Amin na amin.
Nangaligo mi dito sa kuan.
Sa mulok-mulok.
Ano yung tuyo ba? Masarap mo.
Ano ba yan guys? Nga makit mahadlok man ang akong iyaan.
Mga ko yung camera dire.
Mahadlok man sila kamera ng mga taga-Pasay.
Mama, mga talawan ko sila sa camera.
Yung talawan mamog mga kamera uy.
Makita na puta na yan ito sa taga
Nag-vlogger-vlogger ka?
Nga naman na.
Nga.
kabatuan.
Kita sa taga-kabatuan.
Mga unta.
Di ba mga ano YouTube man na.
Kita mo kaya pa ang cellphone, vlogger, vlogger.
Hindi naman daw nakasubscribe lahat ng taga-Kabatuan.
Dito. Huwag na ka nagtrabaho tayo.
Pa na.
Kung ito niyayahan ba bata?
Pa na ya.
Wa na ko.
Kasi na mayaya bata ron.
Wa na, sila-sila ra.
Ya pagkuang liti na rin anjong ko yung binuya mo ito si mo na.
Nawa na.
Oh, ito sino.
Mama, stop mo na lang kaya yun.
Luto!
Guys, mamaya naman ulit pagkatapos kumain.
Dili kahit so.
Nay, di man ko mapalig-on. Bahala po.
Di lagi. Di man pwede kay magkasakit man ka. Ang ako mo tong hiunda ko hilot-hilot, wa na ko hilot.
Bahala.
Pahilot galit ko bata ni Nika. Nahimo no kasakit noon, wala ko motro.
Oh.
Ningko ka adyo lang makasuko.
Na nag-video-video na na.
Akare, hapit ang mga mani karon.
Vlog niya to eh.
Le.
Ay, sus!
Mo graduate na ng college ni.
Nag-vlog na siya.
Vlogger to si Madam eh. Si Madam Vlogger.
Unsa?
Vlogger na walang pera. Kasi hindi tayo
<laughs>
Nagsahod na ka, te.
sikat. Isang beses pa lang.
Isang beses.
Oh, magkano? Ano nga?
Mahigit ano naman yun, mahigit
May get 1 year bago siya makaano. Di ba, naka 1 year ka?
100 Dollar.
Ngano nang vlogger? Vlogger din.
At least may sahod
Pag sikat ka nga!
Pag sikat ka, malakas yung sahod mo.
Sige sila hapot og bugas ipanghatag sa mga tiguang.
Maraming ano, maraming sponsor kasi yun.
Oh, sa gawas.
Maraming sponsor.
Katong kita ang mga pobre.
Sponsor Sponsor yun.
Balik-balik sila bugas, dagsudan sa mga tiguang.
Kasi kami mga maliit mga vlogger, kaumpisa lang natin, wala yan, mga
Sige man sila, magsige man sila.
Nakasahod na dahil ka, te.
1 year and 4 months.
Isang beses.
Ay, dyan na, sa YouTube, ano yun di mas Facebook.
Sa YouTube ka ning sahod.
Sa YouTube.
Wala ko sa ano reels. May dumating na naman guys. Ah.
Sunod adlaw pa ko no.
Aligre gid mi kayo buyag oy, mga aligre gid mi dire guys. Oh.
Ya. Nako ni mo sa gingos. Madyo imong pisto kay diha ra dai mag steady ra ka sa imong pisto diha.
Ano ba dito ibabaw sa highway. Asa nang sirado.
Eh, tayo mo lang.
Ay, tayo ba?
Kasi, eh,
Naong dodong ang makita ko
Guys.
Di man makita nagnaong kay na. Nagtago man.
Dili makita nagnaong guys. Kay maghilot na lang taan ni guys. Pero arang bugnawag yun na iyang tiil. Guys, dito ako sa Pasay guys. Kasama ko si Liam. Tingnan mo guys. Ah.
Tapos parang nag-ano ako TikTok.
Ay, tingnan mo naman kasi. Ayaw niya magharap guys. Ah, nahiya si Liam mo.
Uy!
Ay, ang gwapo buyag ni Liam. Agad ma'am gawin.
Uwi na ang person. Uwi na ang person. Uwi na kami, guys. Alas 5 na yata or alas 4. Dito na kami nakasakay sa tricycle.